Nandito na po ako sa aking tahanan. Happy Sunday! Ayan, may papaya ako, oh. Sana bumunga ka. Ay, may bunga na siya. Very good. Sayang. Happy Sunday po. Ayan. Dito po kami sa aming tahanan. Ayan, yung kubo namin, oh. Yung motor ko, oh. Happy Sunday po. Ayan, yung mga halaman ng aking misis, oh. Ayan. Ayan po ang aming tahanan. Di pa napapagawa. Di pa ako nasahod kay Meta. <laughs> Ayan yung mga bata dito.
Shout out!
Ayan mga kumpare ko, shout out daw. Shout out sa mga kumpare ko.
Shout out! Nandito nga pala tayo sa ano. Ay, may vlogger din pala dito. Oh, puro vlogger na tayo.
Nagkakasiyahan po sila doon, oh. Lapitan po natin ang ating mga kumpare ko.
Hello guys.
Oy, kumusta kayo dyan?
Live, live ba yan? Live.
Video lang.
Kala ko live.
Reels.
Shout out sa mga tropa pits.
Okay, alright.
Shout out sa mga tropang gutom dyan.
Nanginginig pa.
Tropang gutom. Tropang busog kahit gutom. Wala eh, kung ano, kasabayan ka na naman namin, no?